Siya yung maingay, yung fabulous at walang duda, isa sa pinakamayamang bituin sa Pilipinas. Pero ang tanong, gaano nga ba talaga kayaman si Vice Ganda? Yan ang bubusiin natin ngayon.
Alam nyo, mula sa mga pelikulang pumapalo sa takilya hanggang sa mga mansyon at kotseng sobrang mamahalin, tara, silipin natin kung paano niya binuo ang napakalaking imperyo na to.
Okay, diretsahan na. Ang estimated net worth ni Vice Ganda, twenty million dollars. Kung i-convert natin yan, mahigit isang bilyong piso yon. Grabe! Pero teka, paano ba niya naipon ang ganyan kalaking pera?
So, simulan natin sa simula. Saan ba galing ang lahat ng kita niya? Kasi aminin natin, ang isang bilyong piso, hindi yan parang kabuting susulpot lang overnight.
Alam nyo, lahat to nagsimula lang sa mga comedy bar. Pero yung totoong game changer, nung two thousand nine, yung pagsali niya sa It's Showtime. Mula doon, wala nang tigil. Naging unstoppable na siya, hindi lang sa T V, kundi pati na rin sa pelikula, at lalo na sa negosyo. Pero kung may isang bagay na masasabi nating pinakapundasyon ng yaman niya, yan ay ang takilya. Dito talaga siya sumabog at kinilala bilang isang total box office powerhouse. Tingnan niyo to, grabe yung mga numero, di ba? Halos lahat ng pelikula niya, daan-daang milyong piso ang kita. Yung The Super Parental Guardians pa lang, halos six hundred million pesos na! Hay nako, yan talaga yung tinatawag na unkabogable magic.
At teka, hold your breath. Kasi kung pagsasama-samahin natin ang kinita ng mga pelikula niya since twenty ten, aabot yan sa apat at kalahating bilyong piso. Nakakalula. Yan yung record na naglagay sa kanya sa tuktok bilang highest grossing Filipino movie star.
Pero akala nyo yun na yun, yung four point five billion sa takilya. Simula pa lang yan. Ang totoo, napakarami pang ibang haligi nitong financial empire ni Vice.
Siyempre, andyan yung T V hosting. Pero hindi lang yan. Pumasok din siya sa business. May sarili siyang cosmetics empire. Idagdag mo pa yung sandamakmak na endorsements, yung naglalakihang talent fees sa events, at syempre, yung malakas ding kita sa YouTube. Hindi lang siya basta entertainer, isa na siyang ganap na business mogul.
At gaano kalaki ang bayad sa endorsements kamo? Well, para magka-idea kayo, may mga report na yung isang deal lang niya sa McDonald's, aabot daw sa labindalawang milyong piso. Isang deal pa lang yun, ha?
Okay, eh kumusta naman sa mga live events? Bago pa magpandemya, yung talent fee niya raw per appearance, aabot ng dalawang milyong piso. Ibig sabihin, isa talaga siya sa pinakamabenta at pinaka-in-demand na live performer sa bansa. Okay, so ang laki ng pumapasok na pera. Ang sunod na tanong, saan naman napupunta lahat yan? Well, syempre, makikita natin yan sa lifestyle niya. Dito na tayo sa mga assets.
Unahin na natin ang bahay niya, isang napakalaking one thousand three hundred square meter na mansyon sa Quezon City. At hindi ito basta bahay lang ha, isa itong architectural masterpiece, industrial design, tapos yung mga gamit sa loob, sobrang high-end.
At para lang mabigyan ko kayo ng idea kung gaano ka-luxe ito, yung bathtub lang niya sa personal bathroom niya, sinasabing nagkakahalaga ng walong daan libong piso. Bathtub pa lang yan.
At kung akala nyo tapos na tayo dyan, wait lang, katabi nung P eight hundred thousand na bathtub, isang state-of-the-art toilet na nagkakahalaga naman ng dalawang daang at limampung libong piso. Wow! Sa mga detalye pa lang, makikita mo na yung level ng luho. Okay, so tapos na tayo sa loob ng bahay. Lumabas naman tayo at silipin yung garahe niya. Dahil dito, may isa na namang patunay ng kanyang yaman, isang koleksyon ng mga mamahaling sasakyan. Anong makikita sa garahe? Aba, andyan yung Tesla Cybertruck na umaabot sa halos eighteen million pesos. Meron ding Cadillac Escalade, yung paborito ng mga taga-Hollywood, at isang napaka-eleganteng B M W. Yung mga kotse pa lang niya, di ba? Pwede nang ipatayo ng ilang bahay yan. Pero alam nyo, hindi lang puro luho, mansyon at kotse ang kwento ng pera ni Vice. May mas malalim pa pala itong parte, yung kung paano niya ginagamit ang yaman niya para sa isang mas malaking layunin.
Kasi lumalabas na bukod sa mga material na bagay, si Vice namumuhunan din pala sa mga tao at sa kanyang mga prinsipyo. At dito, nagiging mas interesting yung kwento.
Halimbawa, may mga lumabas na kwento na personal niyang sinusuportahan sa kolehiyo ang ilang mga deserving na estudyante. Tapos, sa politika, may mga report na handa siyang magbayad ng milyon-milyong penalty para lang masira yung mga kontrata niya at suportahan yung kandidatong pinaniniwalaan niya. Ibig sabihin, handa siyang ilagay ang pera niya kung nasaan ang kanyang puso at paninindigan. And in a way, parang bumabalik lahat yan sa sarili niyang mantra, di ba? Sabi nga niya, huwag kang susuko. Yung yaman niya, hindi lang yan resulta ng success, kundi simbolo na rin ng sarili niyang pinagdaanang laban at paninindigan.
Kaya sa huli, kapag tiningnan mo lahat ng numero, mula sa pagiging top taxpayer hanggang sa pagpundo sa edukasyon ng iba, masasabi mong hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay isang kwento ng tagumpay, ng responsibilidad at ng napakalaking impluwensya.
So matapos nating i-breakdown yung mga milyon at bilyon niya, eto yung tanong na iiwan ko sa inyo. Para sa inyo, ang tunay na sukatan ba ng tagumpay ay yung net worth? O kung paano mo ginagamit ang yaman na yon para makagawa ng pagbabago sa buhay ng iba?